Naalala niyo ba si Lesther?
Hmm.
Oh, nung isang araw, nag-guest sa atin. Siya yung 21-year-old mula sa Bohol na may chronic kidney disease stage 5 na ating nakapanayam. Dahil sa inyong mabubuting puso, nakalikom siya ng dagdag budget na makakatulong para sa kanyang gamutan.
Kaya upang personal na magpasalamat, nagbabalik po ang ating kabudgetarian na taga Bohol na si Lesther Sente. Hi, Lesther. Good morning.
Morning.
Hello po, good morning po.
Ay, magandang magandang umaga sa inyo. O sige, kwento mo naman sa amin, ano ang naging response ng ating mga mabubuting kabudgetarian nung tayo ay nanawagan?
Mula po nung na-air ako sa programa niyo po, may nalikom na po ako na 23K po. At ito po yung ginagamit namin para magsimula ng negosyo ko.
Wow! Congratulations! Mga kabudgetarian, 23,000 po ang nalikom ni Lesther. O, so, nung kayo ay, di ba, kasama si John, nung natatanggap niyo na yung mga messages, di ba tuloy-tuloy ba ang pagbibigay ng tao?
Opo. May yung iba po may tumatawag po, may namimigay ng herbal, yung iinumin po, yung gamot. Pampababa po ng creatinine.
Ano naman pagtawag sa'yo? Kaya nga, pagtawag sa'yo, ano pa sinasabi sa inyo? Ano pa sinasabi?
May gusto po magbigay ng may yung herbal po, pampababa ng creatinine.
Okay.
Ano pa? May mga tao ba na sinabi na gusto kang tulungan in other forms?
Opo.
Anong sinabi nila?
Oo.
Yung iba, tinulungan nila ako para sa I mean yung iba namimigay lang ng gamot.
Gamot naman. Oo. Eh, saan mo gagamitin tong 23,000 naman? Paano diskarte nyo?
Yung 23K po, gagamitin namin po para magnegosyo. Yung kuya ko po na si Vincent at Christian ay kasalukuyang namimili ngayon ng mga ink at bond paper po para sa business namin.
Wow, ang galing-galing naman. Naku, nakakatuwa naman, Lesther. At ito naman, ha, Lesther, ha, sinabi ko mag-ingat-ingat lang tayo sa mga mananamantala. Meron bang mga nag-attempt naman na ano, hingan ka ng, oh, ano sabi?
Meron po. Meron po kagabi.
Kwento mo, kwento mo, kwento mo.
Oo. Ayan.
May yung iba nagpapakaano, Raffy Tulfo daw. Humihingi ng code. Yung ang tawag doon, OTP, yung one-time PIN.
Ano, dapat sabihin mo sa kanya, ganito na lang. Sabi mo, kung may tumawag sa'yo next time, gano'n, sabi mo, sige, bibigyan din kita ng ano, 5,000. Pwede rin ng one-time pin mo.
<chuckles>
Oo, hingan mo rin sila ng one-time PIN para sila nakunan mo. Oo. Tingnan mo itong mga taong to talaga, oh. Talagang napakasama talaga. Imagine mo, no? Iisahan ka pa, di ba? <laughs> Oo, di ba? Eh, si Lesther matalino yun eh. Mukhang matalino to si Lesther eh. Di ba?
Oo.
Okay, Kuya Stan, meron ka ba pang tatanong kay Lesther?
Ay. Anong mensahe mo sa mga Badyetarian Angels na tumulong sa'yo?
Yes. Tama.
Para sa mga kabadyetarian natin dyan, matuto po tayong mag-save ng pera. Kasi hindi po natin alam ang mga mangyayari sa atin. Pero para kapag may emergency po, may magagamit agad tayo. Maging masinop lang sa paghawak ng pera at huwag kalimutang mag-invest para sa kalusugan natin.
Yan. O sige, magpasalamat ka na rin sa mga taong tumulong sa'yo, Kuya Lesther.
Maraming salamat po sa mga taong tumulong sa akin, yung mga nag-donate po. Lalong-lalo na po sa mga vloggers dyan, si Kuya Jeremy po, yung si Ka-Virgin po, yung si ano naman, Adventure Body, yung lalong-lalo na po sa guardian ko po, si Archie Dicena, at yung nagbantay sa akin, yung kuya ko po, si John Vincent, tsaka yung family ko po sa Lindaville po. Thank you po sa lahat.
At syempre na, ay walang anuman. At syempre naman, para sa mga taong nais pa magpadala ng tulong, pwede pa natin ihabol ngayon. Si Lesther kasi ay dumadaan sa dialysis ng 2 times a week, no? 2 times a week, tama ba, Lesther?
Opo, 2 times a week po.
2 times a week ang gastusin niya, buwan-buwan mo umaabot ng 30 hanggang 40 mil. So kung meron na nais pang tumulong sa iyo, pwedeng ipadala na lang sa numerong to. Ano yung numero nyo, Lesther? Pakilang.
0981-4681-208. Yung nakalagay po doon, yung pangalan ko lang po.
Okay. O, LS ang pangalan, di ba?
Yes, yan.
Opo.
0981-468-1208. Oo, ay mga ka-friendship, ay nako, mga kabudgetarian, padala na lang tayo, patak-patak tayo ulit para matulungan si Kuya Lesther. Maraming maraming salamat at mabuhay ka. Ay Lesther, ito na lang ha. Siyempre naman ang dialysis ay pangmatagalan yan, panghabang buhay yan. Ikaw ba ay may plano na ika nga mag kidney transplant? Kidney transplant.
Hindi naman po na-advise po ng doktor kasi po nung nagpa-laboratory po ako, hindi naman daw po totally ano yung kidney ko, damage. Tapos natatakot din po ako.
Ah, natatakot ka sa kidney transplant. Pero kung kailangan mo lang, meron akong pwedeng kausapin na ililibre yung iyong operasyon.
Opo.
Pero kailangan may donor ka. Kailangan lang may donor. Kung sakali, nangailangan lang, oo. Huwag kang mag-atubili na mag-reach out ulit sa aming programa at ifa-facilitate natin yung iyong kidney operation na libre. Pero kailangan lang ng donor. Okay?
Okay po. Thank you po.
O sige, maraming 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 salamat, Lesther.
Maraming salamat.
Mabuhay ka at sana naman eh, magamit mo ng tama ang iyong nakuhang donasyon.
Thank you, Lester.
Thank you very much.
Thank you po. Thank you po.
Yes.